Ay, ang init. Grabe. Nga pala, anong oras no? Hapon na, alas dos. Naaalala ko lang, hindi ko pala nakuha yung ano ko, yung aking intercom sa helmet. Kasi wala dito eh. Wala sa bulsa ko eh. Possible nasa helmet. O, check lang natin sa parking. Ganito yung masarap magdagat oh. Malakas yung hangin, mahangin, tapos mainit. Sunog ka talaga. Lalakad tayo sa initan. Putik yun, naka-black, all black pa ako. Ay, ang init. Absorb ko lahat ng init. Ayan guys, pili na kayo dito. Mababa down payment ng mga motor na to. <laughs> Binenta. Ayun! Nandun nga yung ating ano, intercom. Kunin ko na, nandito na ako eh. Ayan. Sheesh, roba, grabing init. GEARELEC C two Pro. O, total, nakita niya naman, GEARELEC C two Pro. Isa nga pala to sa mga walang kwentang nabili ko. Ah, for me lang to ah. Sa akin lang ah. Hindi ko naman siguro lahat. Siguro, ewan ko. Ibang brand or ibang, ibang item nito. Siguro sa ibang seller, okay naman. Pero napaka walang kwenta. Hindi talaga siya maga-, maganda siya sa music, no? Buong buo yung music niya. Yung music sharing, okay din. Pero pagdating sa mismong intercom, yung pinaka-function niya talaga, hindi niya nagagawa kasi nga, nagiging static minsan pag nagsasalita. Hindi talaga kayo magkakarinigan. Wala, wala. As in, walang, walang tunog, walang sounds. Wala, hindi mo maririnig yung kausap mo. Nasa likod ko lang yun ha. Back ride ko, misis ko, pero hindi siya naririnig. Minsan naman, ah, parang static, grounded. So, yun. Based sa mga comments, no? Ganun din ang nakikita ko, ganun din. Same na same na experience kami. Eh, meron akong kasamahan sa I T na same problem. Ah, same, same, ah, item. Sabi nga niya, pa, ay, same tayo ng ano, ah, ng intercom. Maganda ba yan? Sabi ko, hindi, nag-i-static. Ay, same, sabi niya. Ganyan nga din problema namin, di rin namin magamit. Di kami magkarinigan. So, ayun, yun lang. Yan ang update natin.